Good day, mga katisoy! Nandito tayo ngayon sa Resto de Bisaya ay kung saan ay kakain na naman tayo ngayon. So, ang gagawin natin, so ito ang mayroon tayong appetizer muna tayo. Ito po ay mozzarella cheese at the same time. Of course, hindi lang tayo lutong Pinoy, at the same time, mayroon din tayong sliders di Bisaya. Kaya let's go! So mga katisoy, subukan na naman natin itong cheese, itong appetizer po na ito dito sa Resto de Bisaya. Siyempre, hindi lang lahat ng lutong Pinoy. At the same time, mayroon tayo ng mga unique na mga pagkain. Kagaya nito, mayroon na tayong cheese mushroom. So grabe, tikman po natin to mga katisoy. So maging food critics po. Ito po naman ay garlic mayo. So nakaano po. So makikita natin sa loob, mayroon siyang mushroom at saka cheesy siya. At the same time, may kasamang cream. Ito naman yung pangalawang appetizer natin. Ito naman ay mozzarella cheese. So mayroon tayong garlic mayo at the same time with ketchup. Approved without thinking. So masarap po ang ating mozzarella cheese at saka yung mushroom natin. So mamaya, ang main course naman natin. Talaga po yung pinaka main dish natin. Ito po yung tinatawag na Angel's Burger. So tikman natin to kung gaano kasarap ang ating burger. Dito lang yan sa Resto de Bisaya. Yun. So mayroon siyang cheese and onion, and at the same time mayroon siyang tomato. So yung luto niya ay well done. Ang kanyang baka ay yung burger patty napakalambot. Sarap.
So sa ating mga katisoy, kung nakita nyo kanina, talaga nag-enjoy tayo sa kinakain. Siyempre, ayan po ang halo-halo, one of the best. At kung gusto niyo pong maranasan din ang lahat po ng ginagawa, mga katisoy, hanapin lang po ang Resto de Bisaya. Dito lang yan sa Little Manila, Basement 1. Dito lang yan sa Old Souk, Salmiya. Ayan.